Hello guys! Ito ang um, bagong luto. Sinong may gusto? O, butchi. Kaluluto lang. Hindi ko makagat dahil masyadong mainit. Mm. Babaunin ko sa sa work ko yung iba. Tignan ko nga yung linut, yung unang naluto. Baka ano, pwedeng uh, kagatin. Lambot siya oh. Mm, sarap. Ano siya? Cheese and coconut lang ang hinalo ko kasi pang madalian. So, hindi na ako nakalagay ng peanut butter. Saka ayaw ko naman ng peanut butter. Kasi pagka linuto, linagyan ko ito ng peanut butter, minsan pumuputok. Ayan. Masarap. Mm, tamis. Tama lang yung tamis niya guys. Kasi kung kakainin nito ng mga diabetic, eh kasalanan ko pa kung tumaas yung sugar nila. Kasi yung baon ko oh. Mm. May tea ako na dala-dala. Tapos may noodles. Kung sakaling gusto kong mag-noodles. Pero hindi na siguro. Dad, try it.
Hmm? Yeah, all right. Minute. Is there a cold one?
Hmm?
Are they all hot?
No. It's not too much uh, sweet. I did not put too much sugar.
All right.
You want it?
Yeah.
Mm.
I know. Thanks.
Yan. Baon ko sa work. Mm. Tama na.
Masarap ito sa kape bukas pagdating ko galing ng work. Mm. Bihis na ako. Okay guys. See you tomorrow. Magla-live ako.